Hello everyone! What's up? Meron naman po tayong bagong gagawin na cross stitch. Yan po. So, dito po, naumpisahan na po natin, almost done. So, yan. Ito naman po ay tapos na po. Pero hindi pa po natin nilalabhan kasi pag nalabhan po yan, ay mawawala yung mga blue na square, square, square. So, ganyan po. Bali, three weeks nating nagawa yan. Nagkataon na laging wala yung